Dapat sisit-sit lang, walang maingay, Jen Jen. Sit-sit lang dapat. Yung gano'n lang. Yan, yung ganyan lang, walang sisigaw.
Ay! Kaya mo! Ay, huli ako! Huli ako! Huli na ako! Huli! Huli, huli!
Oo, yun.
Huli! Huli! Huli!
Walang maingay. Bawal maingay.
Next!
Sino to?
Si Daddy yan!
Sorry, sorry. Ba tayo?
<laughs> Pangat mo dyan, ah. Tingin ka.
Sabi mo anong ginagawa mo dyan sa hardware?
Ayoko nga.
Hi.
<laughs> Pangit ang buhok mo dyan. Ginagawa mo dyan? Ha?
Sabi mo sa mga buto, sa...
Saan?
Sabi mo, anong ginagawa mo dyan sa mga buto mo?
Buto.
Nice.
Ano laman yan?
Peg.
Hmm? Ang dami ah. Diyan saan pupunta? Ah. May tae. <laughs> Eh, Jen, ano to?
Pero kami kasi bibili kami ng ganun.
Ano yan?
Yung mga rainbow.
Ha?
Mga rainbow.
Ano rainbow?
Mga rainbow.
Ha?
Yung mga rainbow.
Oo.
Bibili ako noon.
Bibili ka? Wag na? Wag na? Wag na, Jen? Bawal sa bata yun eh. Eh, tae.
Na?
Yeah! Eh, Jen. <laughs> Ah, ano yan, Jen? Wow! Ang tawag dyan?
Ah.
Ha?
Yung ginaganon.
Ano yan?
Tingnan mo.
Nice.
Ang bibili mo dito? Yan ba yun? Hindi yan yun. Lollipop yan eh.
Buti pa sa akin yung malaki yan. Sa'yo ayaw.
Gusto yata malaki chocolate eh.
Ano yan? Lollipop yan eh. Oh.
Okay lang.
Ha? Okay. Lo lollipop to eh.
Tatlo yan eh.
Push up po yan oh. Tatlo lang yan eh. Huwag na yan. Ito na lang yung maasim. May maasim dyan. Kapin mo. Dali. Ano? Ito oh. Ayan, mahaba.
Dapat may takip.
Mahaba yan. Ito mahaba oh. Hotdog. Ano gusto mo? Huwag na yung lollipop.
Ano to?
Yung maasim. Huwag na yan. Ano? Yan na lang, chocolate. Eh, huwag na yan, Jen. Kahapon, bumili ka na.
Nice.
<laughs> Galingan mo, ah. Huwag. Yung malaki dyan, ah.
Nice.
Punuin mo yan, ah. Malaki ba yan? Kulang pa isa, oh. Kuha ka pa. Yan. Ayan na pa.
Galing naman.
O, dyan, ah. Ito pa. Ay! Dali mo, dali. Oh. Ito pa, oh. Hmm.
Kaya na ko pa isa ta.
Bayad mo.
Bayad daw, bayad. Para bili.
Chocolate.
<laughs>
Thank you.
Sa'yo na yan. Ano ka sa Thank you.
Thank you.
Tara dyan. Doon, lakad ka. Sa'yo sukli. Sa'yo na yan, ha?
Mm.
<laughs> Tayo itlog, oh.